Hello mga kamanay, good evening, good morning na sa Pinas, good afternoon sa ibang bansa o kung saan man sa all over the world mga kamanay. Ayan, uwian na nga namin at naghihintay na kami ng aming masakyan. Nandyan kami lahat sa labas ng mga Pilipino. O kakaway-kaway pa yung isa kong kasama. O di ba? Pasayaw-sayaw pa yan. Ganyan kami kakulit pag uwian. Ayan mga kamanay.
Sino driver yan?
Si Kalbo! Si Balut! Si Gasul!
Si Gasul ba yan?
Ang puso ko.
Ganyan din yung sa amin.
Sa akin.
Jenny, huwag kang lumayo!
Sa akin, kala mo college lang yun.
Hindi. Kala mo yung yaya maghahatid ng bata.
Ganyan talaga. Ayaw siguro nila.
Ito naman, katakot lumayo kayo. Nandyan lang, oh. Dalawang hakbang lang.
Wala. Cancel mo na. Ako naman.